Naiintindihan ko na na may mga bagay talaga na kahit atin nang naangkin, ay di pa pala yun yung para sa atin. At wala tayong ibang dapat gawin kundi tanggapin. Tanggapin na naging pampalit lang tayo. Tanggapin na di talaga tayo yung gusto. At tanggapin ang katotohanan na baliwala lang tayo. Kung pwede lang bumalik sa panahong tahimik lang ako. Sa panahong okay lang ako. Sa panahong di ko paramdam ang sakit na to, ay babalik ako. Babalik at babalik ako dahil mas pipiliin ko pang mag-isa kaysa mag-aksaya ng oras sa taong basta-basta na lang nang iiwan ng mag-isa. Di ko alam na ang mga pangakong sinabi mo ay di pala ako ang gusto mong makasama sa pagtupad nito. Sa akin mo sinabi, pero di ako yung gusto mong makatabi. Lahat ng ating pinagsamahan, kinalimutan mo lang ng walang pag-aalinlangan. Sinabi mo na lang sana nung una na di ako. Napaasa kasi ako nung sinabi mong oo. Pero teka lang, pinili mo ba talaga ako? Dahil ako yung mahal mo? O pinili mo lang ako kasi ako yung nandyan para sa'yo? Dahil kung utang na loob lang ang dahilan, sana nagpasalamat ka na lang. Pero salamat sa'yo. Dahil sa'yo ko nalaman na huwag magmahal ng taong di pa tapos magmahal ng iba. Wala ka nang maririnig galing sa akin. Dahil pagod na ako. Pagod na pagod na ako.